Kamakailan maraming uh, interes ang nabuo tungkol sa mga Skene glands. Ano ang mga Skene glands? Ang mga Skene glands ay kilala rin bilang lesser vestibular glands. Ang mga ito ay homologous de kung ano. Ang mayroon ng mga lalaki na prostate, may pares na mga glandula na matatagpuan sa bukana ng uretra. Naglalabas sila ng likido na pumipigil sa impeksyon sa urinary tract sa mga kababaihan. So, ang mga Skene glands na ito ay nababarahan sa ilang kababaihan at nagdudulot ng impeksyon. Ang maliit na impeksyon ay maaaring gamutin gamit ang antibiotics at painkillers, ngunit kung ang impeksyon ay tuloy-tuloy, kailangan nating maglagay ng karayom, mag-aspirate gamit ang ultrasound. Ito ang pinakabagong teknolohiya na mayroon tayo para gamutin ang mga impeksyon sa Skene gland. Ang infection sa Skene gland ay halos katulad ng impeksyon sa Bartholin gland na nagpapakita sa katulad na paraan.